Hello Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading para sa buwan ng Abril. Ano po ang mga gusto nyong matupad this month? May mga target po ba kayo ng mga wishes and plans or goals ngayong buwan na ito? Gamitin niyo po ang aking comment section bilang inyong manifestation board. Isulat niyo po dyan yung I wish, I claim, I manifest, this is my plan this month, and malay mo, pakinggan ni universe, ni God, ng inyong spirit guides, ang inyong angel guides, ang inyong mga wishes, and mga tinatarget mong goals this month. So feel free po sa paggamit nyo sa aking comment section bilang inyong manifestation board. And abangan natin ngayong buong buwan ng Abril kung alin po dyan ang diringgin ng universe. Oh, merong Five of Wands. So may mga bagay ka daw ba this time na parang alinlangan o conflict within you, your family, your surroundings, or within yourself? So baka isa yan sa mga bagay na wini-wish mo maayos this month. So isa yan sa mga parang paalala sa'yo ng iyong spirit guides. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po ha sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung ibang bagay po ay para sa ibang Pisces po yun. So, gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung mga messages na kaloob po sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating buong reading. Handa ka na po ba? Ito po ang inyong monthly reading at mga naghihintay sa inyo ngayong Abril. Inhale. Exhale. At the center of your reading, Pisces, you have the Page of Swords. Beautiful. In the area of what you want, meron kang Six of Swords. In the area of what you need, you have the Temperance card. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Tower. In the area of your near future, meron kang Ace of Swords. Beautiful clarity, communication. In the area of your challenge, meron kang Judgment card. Call for action. In the area of your fortune, meron kang Eight of Pentacles. So working, may development sa mga bagay na tinatrabaho mo. In the area of your divine advice, meron kang Ace of Wands, dalawang aces, new beginning. At the Page of Wands, beautiful. Ace and Page, wow, beautiful. At the outcome of this month, Pisces, meron kang Knight of Cups, an offer. Alamin natin kung anong offer na yan maya-maya. Aabutin din natin yan, saglit lamang. At the bottom of your deck, meron kang Strength card. Ooh, this month daw, may mga bagay na nangangailangan ka ng katatagan ng loob, ng tibay ng loob, ng lakas, a gentle approach sa mga bagay na gusto mo makuha. Hindi, I'm hearing, hindi mo makukuha yung isang bagay ng paspasan o minamadali. Kailangan gentle yung approach mo. Hinay-hinay lang, makukuha mo rin yan. I'm hearing kailangan may maganda kang plano, paunti-unti para makuha mo yung mga gusto mo. Pero this time, I'm also hearing patience. So may mga bagay daw na this time parang dahan-dahan lang, relax lang, makukuha mo din yan, Pisces, okay? Let's start your reading. At the center, You have Page of Swords. So may mga bagay daw this month, Pisces, na kailangan pag-aralan if you really need to ask people, experts, o kaya mag-research ka about something kasi meron ditong information eh. Parang nangangailangan ka ng effort and time mo para pag-aralan ng isang bagay. Meron ka bang nire-research o sinusubukan gawin o binubuo? Parang meron kang pinagkakaabalahan eh. Parang nandoon yung attention mo this time. Parang may gusto kang matutunan o may gusto kang ma-acquire na additional knowledge o additional skills sa life mo. And it requires effort, strength, at saka tibay na loob mo para magawa ito at para magkaroon ka ng pasensya na ma-acquire ito because I know na nasa certain age ka siguro na parang, alam ko na lahat ng bagay, kaya ko na, hindi ko na kailangan aralin pa yan. Kaya ko na yan, oh, gagawin ko na lang. Pero sometimes you should accept the fact na minsan, marami pa rin bagay tayong kailangan matutunan, hindi ba? So, everyday naman is a learning curve. Maraming pagkakataon para matutunan ng mga bagong bagay sa life natin. So, kung may darating sa life mo na kinakailangan ka talaga na mag-research, additional research and the knowledge about a certain na bagay, eh gawin mo naman kasi para yan sa future mo ang hearing. So have the strength to push that extra knowledge and skill set na kailangan mo matutunan. For others, may paparating na information for you. This is a good news. So kung meron kang kontrata na darating, because Page of Swords is all about signing things. So make sure na kung may pipirmahan ka man, aralin mo kada details, ano, basahin mo buong buo. Pag meron ka hindi naintindihan, itanong mo. Because Page of Swords is parang tong childlike eh. Hindi siya nahihiyang magtanong eh. Hindi siya nahihiyang sabihin na, okay, hindi ko to alam, ano ba to? So, maging playful ka, be childlike, ask questions, absorb, maging sponge ka this time, absorb knowledge for your own good naman ito eh. Unang-una, hindi ka malalamangan, dagdag kaalaman pa, and also, parang you will come out of this as a better, bigger person. Ika nga, di ba? For some, ingat din sa ibang mga tao na parang nag-i-spy sa'yo, lying, cheating, ganyan, kung feeling mo there are informations that are hidden from you, have the strength and courage to face it, know it, so that hindi ka naman nahuhuli sa mga bali-balita, di ba? Parang last to know ka naman. So make sure na hindi yun mangyayari sa'yo. If you want to know any information about your lover, about your family, about your job, make sure na nandoon ka at nakafocus ka para hindi ka huli sa balita. At baka mamaya ikaw na pala yung nasa sentro niyan, hindi ba? So make sure na yung paa mo at yung kamay mo, yung utak mo, mata mo ay nakatuon sa mga bagay na mahalaga sa'yo, okay? The Page of Swords being clarified by the Three of Swords. So may mga mistakes, heartaches, Rejections or disappointments ka in the past. Kaya siguro nagre-require ka ng iyong spirit guides na, uy, aralin mo na yan. May mga painful experiences ka sa mga bagay na yan in the past. Anong nangyari na yan, naulit na yan. So ngayon, para may kamuka na experience ka sa mga nangyari before. Kaya nagre-require sa iyo sa spirit guides mo na, oh, aralin mo to, tignan-tignan mo to, hindi pwedeng ano ka lang, nakaupo ka lang at hayahay ka lang sa mga nangyayari. Kailangan nakatutok ka dyan kasi baka maulit na naman yung in the past, ikaw din. Parang yung sinasabi sa iyo ng iyong spirit guide. So make sure that you fight for the things, aralin mo, and you will have the control of things. Okay, Pisces? In the area of what you want, meron kang Six of Swords. Gusto mong dumistansya from other people. Hearing, kasi parang dito talaga sa lying, stealing, chuchu, may mga bagay kang malalaman eh. Na parang you will get that a realization na, okay, it's time for me to move forward with my life, with the Six of Swords. Parang dahil may nangyari in the past, at parang naunawaan mo na eh, parang, okay, ito na naman to. Nangyayari na naman yung mga nangyari before, ayoko nito. So, meron kang pag-aaralan, meron kang malalaman na full information about something. And you're choosing peace. You're choosing parang, okay, I'm walking away, dito na lang ako. Ayoko na niyan, ayoko sa drama. So you have the strength to really walk away and choose yourself, choose your peace. Kung, <laughs> I don't know why, pero parang ikaw, parang hindi ka na makikipag-engage pa sa drama o sa sigawan o sa awayan, ganyan. Parang nagkaroon ka ng tapang to walk away and be the bigger person, be matured one. And pupunta ka na lang dun sa mga lugar o sitwasyon o sa mga pangarap mo na mas makakabuti sa'yo kaysa makipag-engage ka pa sa negativity. Okay? Six of Swords being clarified by the Two of Pentacles. Yes, it's all about your choices. Gusto mong balancing buhay, ayaw mo na ng mga negatibo, negative things, ganyan. Kung may malalaman kang impormasyon about someone, handa kang umalis, no? Handa kang piliin yung sarili mo. That's what I'm hearing here. Handa kang iwan ng isang bagay kung alam mong itong impormasyon na ito ay sisira sa'yo o kaya sumira sa tiwala mo sa isang tao, sa isang bagay, o sa isang relasyon. Because for a very long time, I'm hearing na parang ito yung idea mo at ito yung alam mo sa isang sitwasyon o sa isang tao. And then this information comes, this unexpected thing comes to you. So ikaw parang, okay, naulit na naman, nangyari na naman in the past. Alam ko na to eh, ganito na to eh. Basang-basa ko na to, ramdam na ramdam ko na ito na naman ang mangyari. So ikaw, handa ka agad. You're ready to walk away and move on. And you're choosing yourself with the Two of Pentacles. You're choosing peace. You're choosing balance and harmony in your life. Kasi makipag-engage ka sa drama. In the area of what you need, ito ang kailangan mo, temperance, patience in your life. Everything works out in the end. Yun ang naririnig ko. Na kung ano man ang gulong dinaranas mo now o problema with other people or with your work o kaya sa pamilya mo o kaya sa relasyon mo with someone. I'm hearing that kung may problema ka sa relasyon mo with someone, sa pag-acquire mo ng pangarap mo, I'm hearing na bigyan mo rin ng kabaitan at saka space ang sarili mo for For that allowance na parang, okay, this time, wala muna akong gagawin. This time, pag lumayo ako at pinili ko ang sarili ko, hindi muna ako maghahanap ng iba o hindi muna ako aasa sa iba o hindi muna ako magse-set muna ng something and then di-disappoint ako. Parang this time, you just let things flow. Let God do the work for you. Kung darating, darating. Kung hindi, hindi. Kung para sa'yo, para sa'yo. Ganyan. Parang nandun yung mindset mo. Doon yung gusto kong ituro sa'yo ng yung spirit guides na sometimes you don't have to chase things. You don't have to chase people. At hindi mo minsan kailangan na parang may end point o merong definitive thing for you and for those people na parang, okay, at this point ito dapat. At this point ito dapat. Now, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo yan, kumakahol ang aso, naririnig niyo ba? Parang sinisigawan ka din na parang, huy, yes, maghintay ka. Huwag mong madaliin. You're on your right path. Kung halimbawa, kino-compare mo ang sarili mo sa ibang tao, sa dati mong friends na, uy, si ganito dati, hindi naman ano yan, pero ngayon, tinan mo may kotse na, may malaki ng bahay, may asawa na, afam pa, <laughs> ganyan. So kung kino-compare mo yung sarili mo sa ibang tao, ay talagang maatat ka o para mamadaliin mo ang lahat ng bagay. Hindi mo na-enjoy yun now. So make sure na kapag sa buhay mo ngayon with the Temperance card, with Archangel Michael, telling you na just go with the process. You were getting your achievements at the right time. Kakaiba tayo ng timeline, di ba? Kung si kaibigan mo dati, si dati mong best friend ay nakapag-abroad na, ikaw nurse ka pa rin dito sa Pilipinas, gusto mo na mag-abroad pero parang wala pang allotment o walang right job offer o job order. Naisip mo, buti pa siya. Eh, mas magaling naman ako dun dati nung nag-aaral pa kami, ba't siya mas nauna siya makapag-abroad, ganyan, ganyan. So, know the fact that we are on our different timelines. Time niya yun eh. Ayun yung nakalinya para sa kanya, sa kaibigan mo na yun na nag-nurse abroad, ganyan. Example lang ito for other Pisces. So ikaw, wag mo na ikumpara yung chapter 1 mo sa chapter 65 ng ibang tao. You are on your right path. You are on your own journey and enjoy the process. And lagi mong isipin na para sa'yo ay para sa'yo, ang hindi ay hindi. At darating yun at the right time. Okay? Temperance cards being clarified by the Three of Wands. Yes. May hinihintay kang talagang dumating because the Three of Wands like waiting for the right moment. Naplano mo na lahat, nagawa mo na yung kailangan mong gawin, na prepared ka na eh. So you're just waiting for the right moment to come to you. At parang gusto mo nang umalagwa, gusto mo nang umabante, gusto mo nang umandar yung pangarap mo o yung goal mo, di ba? O yung adventure mo in doing, or your adventure mo papunta sa mga goals mo. But sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, tiyaga ka lang, pasensya ka lang, hintay ka lang. Huwag mo madaliin. I'm giving you the right way at the right time. I'm hearing kapag the, well, I'm hearing and I'm feeling meron dyan someone who got rejected. O kaya merong na-delay sa mga plano mo. Parang palipad ka na, biglang may aberya kaya ka na-delay. O kaya makukuha mo yung trabaho, biglang nagpalit ng isip yung boss, kaya parang bigla, okay, wala na yung inaasahan mo, di ba? I'm hearing those things na parang merong pag-stop o pagtigil sa mga pangarap mo o sa mga gusto mong gawin. And kailangan kong sabihin sa'yo at i-reiterate sa'yo na minsan, redirection is God's Rejection is God's redirection in your life. Eh, hindi yun yung path o hindi yun ngayon na kailangan mong gawin. Sabi ni God, oh, hindi muna yan, may mangyayari pa muna, ito ang kailangan mo munang daanan bago puntahan yun. So, have that peace in your heart and in your mind that you are redirected by God. At siya yung nakahawak ngayon sa wheels at nagpapaandar sa life mo. So, pag may mga bagay na aberya o delay, know na si God ang gumagawa ng paraan at dinadala ka niya sa tamang landas at the right time. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Tower card. May changes sa life mo now this month, Pisces. I'm hearing na kung may mga kailangan ka talagang aralin because something is changing, whether sa trabaho, sa negosyo, o sa pamilya, parang bibigyan ka ng gantong task o bibigyan ka ng gantong assignment o gantong opportunity and babago to sa life mo na parang okay, this time, magkakaroon ka ng bagong job offer sa gantong lugar at hindi mo alam kung ano meron doon, magpapalit ka pa ng bahay, tirahan, ganyan, o boarding house, ganyan halimbawa. So, ang daming pagbabago, di ba? So, yung kinagisnan mo, kinasanayan mo, ibang-iba sa darating sa'yo kasi may changes. So, you are being required to study and plan ahead. Parang wag mo urungan, aralin mo so that yung mga nakaraan na hindi mangyari. So, this time, you are being challenged and being given the opportunity to learn and go and take action in your life. Itong tower moment na ito, pagbabago nito, ito ay divinely orchestrated plan. Tignan mo, may lightning galing sa langit at tumama siya sa tower na ito at nasira yung tower. Ibig sabihin, Diyos ang may gawa nito. Ibig sabihin, ito ay nakalaan at talagang mangyayari. Pag nawala na itong tower na ito, magbubuo ka ulit ng bagong tower, mas mataas, mas malaki, mas matibay, at pinapatibay ka ni God. Parang gusto niya, puntahan mo talaga yung landas na para sa'yo. Kaya may binabago siya sa'yo, okay? The Tower card is being clarified by the Seven of Pentacles. Yes, you are, pagbabago ito sa mga bagay na gusto mong makuha. Matagal mo itong tinrabaho, I'm hearing, with the Seven of Pentacles. Parang noon-noon mo pa ito sinusubukan gawin, buuin, trabahuhin, naghihintay ka na lang ng development o ng resulta and then bam, may bigla may nagbago. So, I'm hearing this is God's redirection. A turning point in your life. May magbabago sa life mo for the better. Hindi mo to kailangan pangilagan. Kailangan mo ng katatagan na loob, ng tibay na loob, ng tapang to face this. Because this change sa mga bagay na tinatrabaho mo, ay ito yung tamang paraan para gawin yan. Dati dinidiligan mo lang yung right side, biglang nagbago, no? Hindi siya tumubo doon, hindi siya tumubo sa kabila. So that is a part of the change. Ibig sabihin, sinasabi sa'yo ng God na, dito mo diligan kasi dito tumutubo. Ibig sabihin, yung pagbabago na dala sa'yo ng panahon this time ay paraan ni God to tell you na dito ka mag-focus, ito ang kailangan mong gawin. So sumunod ka sa agos ng tubig, sa daloy ng hangin. Alam mo yon, yung parang let God steer you on the right direction, okay? In the area of your near future, meron kang Ace of Swords. Here in the near future, may kalinawan ng isip. Parang, kaya pala. Kaya pala for the last 10 years, ito ang nangyari sa akin because God is preparing me for this one.
Parang, kaya pala hindi kami nagkatuluyan ng taong yun kasi ito pala darating pala siya this time. Kaya pala hindi ako natanggap sa trabahong yun kasi <laughs> magsasara din pala yung negosyong yun. Malilipat pala ako sa kabilang trabaho, sa kabilang office. Eh, mas maganda pa pala yung office na yun. May benefits pa. Oh. So, this time, in the near future, may clarity in your life na parang, kaya pala nangyari yun because this will happen in my life. A much bigger result na hindi ko inakalang ibibigay sa akin ni God. Parang mas malaki pa sa inasahan ko at hiniling ko. So, congratulations. Ace of Swords being clarified by the Two of Swords. Yes, this time may kalayaan ka ng piliin ang gusto mo. Parang you have given the clarity and the clear mind option sa parang, okay, kaya pala nangyari yun dati. Kasi ito ang nakahantad sa akin. Ito pala ang bungad sa akin ni God. Now is the right time for me to choose. Ano mas gusto ko? Ito o ito. Kapag halimbawa, dati hindi ka natanggap sa ganitong trabaho and then ito na-realize mo, kaya pala kasi yung trabaho yun hindi ganito. Now, may option na ako. Ay, hindi na ako pupunta sa katulad niyan. Ito nang gagawin ko. So, magkakaroon ka ng malayang pagpili para hindi ka na guarded, hindi ka na takot mamili kasi naintindihan mo na kung ano yung mga hinanda ni God for you. Yung parang sinubok ka niya in the past. He made you wait for the things na para sa'yo. And now, pag narating mo na yung clarity na, okay po, naintindihan ko na po. Saka ka makapamili ng tamang choices for you, okay? In the area of your challenge this month, Pisces, meron kang judgment card. And challenge sa'yo ay actionan. Di ba parang challenge sa'yo ang magising sa katotohanan na itong tinatrabaho mong isang bagay ay, teka, yung effort ba na binibigay ko dito sa bagay na to, sa taong ito, o sa lugar na to, sa sitwasyon na ito ay tama ba na doon ko nilalaan lahat? O dapat magtira ako sa sarili ko at magbigay pa ako sa iba? Baka dapat pareho ko silang gawin, itong trabahong itong dalawa, and see kung alin dito ang mas yayabong at mas magbibigay sa akin ng good opportunity, di ba? So, this time, parang ginigising ka ni God and ng iyong spirit guides to take action on the things na dapat matagal mo lang ginawa. Merong pagising dyan. God is giving you signs this time. Sign na parang ito yung hiniling mo before. So, actionan mo, pakinggan mo yung signs na yon and have the strength to work on and go to the things na parang laan sa'yo. I don't know why, pero nakikita ko yung parang, okay, mali pala ako dun. Mali pala yung taong to. Mali pala yung paniniwala ko dyan. That is a sign of judgment. Giving you the opportunity to take action and veer to pumunta ka sa ibang bagay. Okay? The judgment card is being clarified by the Page of Wands. Yes, may takot ka dito sa pagbabago na ito. Para may kailangan kang gawin pero, oh, ayoko, may takot, may inhibitions, may fear. Parang okay. So, something na parang with the changes, sinasabi dito na matuwa ka sa pagbabago, ma-excite ka sa pagbabago, wag mong pigilan, wag mong harangan, wag kang manega, wag kang mag-worry, wag kang mag-stress, dadaan lang yan, let it flow, let it go. Like sabi ko nga sa'yo, kapag ni-require ka ng pagbabago na ito na gawin to, gawin mo, aksyonan mo, wag mo pigilan. Pag halimbawa, kailangan mong, halimbawa, <laughs> I don't know, pag kailangan palitan mo yung gantong bagay, di palitan mo, huwag kang umupo doon at pigilan ng mga sitwasyon, okay?
Be enthusiastic, be excited kasi pag may nagbago, ibig sabihin may magandang paparating, may magandang papalit. At yung papalit na yun, mas malaki pa sa dating inasahan mo, okay? In the area of your fortune, meron kang Eight of Pentacles. May development sa mga bagay na tinatrabaho mo this time, Pisces, whether trabaho o negosyo. Parang someone is recognizing you for your effort, for your skills, sa mga tinrabaho mo na parang kahit hindi mo naman na kailangan gawin pero ginagawa mo pa rin. Kaya parang nakita ng boss mo o ng someone in your life na, "Uy, ang galing mo naman. Uy, thank you for doing this. Thank you for doing that. Ikaw palang right people to do that. Ay, hindi kami nagkamali sa'yo," ganyan, ganyan. So, now is the right time for you to really show off kasi parang nasa sa'yo yung tadhana, nakaayon sa'yo yung iyong fate na kung ano man trabahuhin mo, lalago yan, lalaki yan, at magiging expert ka sa bagay na yan, okay? The Eight of Pentacles being clarified by the Ten of Swords. Tapos na daw yung paghihirap mo sa isang bagay na tinatrabaho mo. Nagtatrabaho ka ba for a visa, for a papers na tagal-tagal mong ginagawa, o graduation, ganyan? Nag-aaral ka ba ngayon? And nililinang mo yung iyong kaisipan, yung iyong skills? For some, kung may tinatrabaho ka ba, binubuo ka bang negosyo? Parang ang hirap-hirap buuin, ang hirap-hirap kumita, ang hirap-hirap maghanap ng tamang material, tamang supplier, ganyan-ganyan. So, ang dami mong problema, ano, sa pagbuo ng mga bagay na gusto mong makuha this time. Now, know na nasa area siya ng fortune, tapos na daw ang paghihirap mo at dire-diretso na itong tinatrabaho mo. Kung halimbawa, nag-acquire ka ng papers, ganyan. Kung dati ang hirap-hirap kumuha, ang dami-dami mong kailangan gawin. Now, tapos na yung struggle doon and you will get all that you need sa mga tinatrabaho mo. So, congratulations, Pisces. In the area of your divine advice, meron kang Ace of Wands and Page of Wands. Like I've said kanina, ma-excite ka daw. Dalawang beses pa lumabas yung page. Ma-excite ka daw sa mga pagbabagong dala ng buhay. Something, a new opportunity, a new idea, or a new version of your life. Kung meron mang aalis, may darating. Kung may mawawala, mapupulot mo ulit ang sarili mo, makikilala mo ulit ang sarili mo, matatagpuan mo ulit ang sarili mo kapag may nawala. So make sure na sa pagbabagong dala ng buhay daw, ma-excite ka kasi marami pang potentials, maraming possibilities sa paparating sa'yo. Be excited. Huwag mong pigilan ang mga pagbabago. Embrace change and you will be happy soon. Okay? Ace of Wands is being clarified by the Two of Wands. Yes. Sa pagbabagong dala ng buhay, kung meron mang new opportunity, new job, or new pagkakaabalahan mo, whether negosyo man to o sideline, o sa personal mong buhay, kung may pagbabago man sa mindset mo o sa pananaw mo sa life, magkaroon ka ng magandang plano. Parang this time, okay, may changes. Okay, time na to para bumuo ako ng mga bagong pangarap, mga bagong strategy, mga bagong plano. I'm seeing someone Traveling, getting out of the country, got out of the city, ganyan. Bakasyon siguro this April since bakasyon time na to sa atin dito sa Pilipinas. Or for some, someone will come to you from different place and give you this whole new start in life. So bagong atake mo to sa buhay mo with a butterfly, a transformation in your life, and someone from other countries or other places will go to you and give you this parang burst of inspiration, fire within you to plan ahead in your life. Parang magkakaroon ka ng new idea, light bulb moment na, okay, ito gagawin ko sa life ko. Someone will come to your life this time, okay? The Page of Wands being clarified by the Knight of Pentacles. So, planuhin mo daw to, be excited, be enthusiastic, matuwa ka sa mga pagbabagong darating sa'yo, but know na kailangan mo daw magplano. Like I said dito, planuhin mo. Dito naman, planuhin mong mabuti. Huwag ka magmadali. Dahan-dahanin mo lang kasi ito mga pagbabagong to, ano din to eh, parang life-changing, di ba? So, ma-overwhelm ka sa mga nangyari. So, kailangan mo daw magplanong mabuti at dahan-dahan lang, relax ka lang, okay? Para mabusisi mo ka detalye. Ang yung outcome na Knight of Cups na offer na napakaganda, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the Divine. First, 43 o 4 and 3. Kaya importante po yan sa inyo. There is a confirmation that this reading is for you. Owl. Nakita po ba kayo ng owl anywhere, whether pictures, personal, or internet? There is a confirmation that this reading is for you. You see clearly now. Yes, in the near future, nandito ang kalinawan sa isip mo. Sa dala ng pagbabago, may clarity in your life and you will know kung anong gagawin mo next step with the Two of Swords. Another message, ask your dreams a question when you need an answer. So, this is magical things. Parang pag nanaginip ka, ask yourself, ask the power of universe para ibigay niya sa iyo yung karapat-dapat na sagot sa mga questions mo in your life. Another message, self-esteem. I possess gifts of the soul that benefit me and others. Ito ang kailangan mong pag-focusan sa buong buwan ng Abril, Pisces, self-esteem, self-worth, self-trust, self-confidence. Okay? Ang iyong outcome na offer, may offer daw paparating sa'yo this month. Ito ang outcome mo, whether offer of a job, offer of a new love, o kaya offer ng negosyo, ganyan, o agreement with someone, parang business partner, ganyan. So, kapag dumating, lakasan mo ang loob mo, tapangan mo ang sarili mo, and accept that offer, okay? Knight of Cups being clarified by the Three of Pentacles. Yes, you are being needed to collaborate with other people, whether sa negosyo ba ito o sa trabaho, marami ba kayong katrabaho dyan at kailangan mong makipag-cooperate sa kanila, makisama ka sa kanila, work in a team, parang doon maipapalabas mo iyong kakayahan, your talent, your skills, and you will offer your expertise sa mga bagay na yan. So for others, this offer, ay offer ng trabaho or something, will give you like kasiyahan kasi para makamit ka ng mga bagong tao, bagong environment, new people, and you will show off your skills dito, mga natutunan mo in the past, tapos ng struggle, and you will get a new life, a new beginning. So congratulations, Pisces, napakadaming bago sa iyong life this month. Congratulations po sa inyo.
This is your reading. Thanks again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.